Oh, happy Saturday everyone! Ano ginagawa mo, love?
Linis ng mga alikabok.
Kasi yung wall namin, na-notice namin, ang daming dust.
Ang daming alikabok.
Alikabok. Hindi naman siya, although hindi siya pareho nung sa Pinas na maitim. Pero para siyang mga, I'm gonna show it to you guys.
Ano?
Ayan oh, para siyang mga lint. Ayan, nakatatak, nakatatak. Nandyan sa wall. So sabi ko sa kanya, wala naman tayong gagawin ngayong Sabado. Maglilinis tayo, malamig sa labas. Mag-grocery lang kami mamaya, pero yun na nga, sabi ko maglilinis tayo. Itong couch, i-move namin, tsaka itong carpet, baka i-dispose namin guys. Kasi ilang taon na din to, love, di ba?
4 years.
3?
3 years.
Parang 3 years na ito. Baka maalikabok na, hindi na nakukuha ng vacuum. So, yeah, okay na.
Okay na diya, mami?
May pangpasko pa kami, oh. <laughs> Hindi ko pa na-remove. Ito pala yung binigay sa akin ni Daddy yesterday, Valentine's Day. Ayan, so pretty, no? Tapos ito, may pa flower din siya kay Kayla. So cute. Itong aquarium namin, oh, isa na lang ang nakatira. Lima yan sila noon. Maliliit pa. Ewan ko anong ginawa nitong isa. Namatay lahat yung mga kasamahan niya. So, ang ending ngayon, siya na lang ang nakatira dyan. So, ayun na. Maglilinis kami ngayon, guys. So, samahan niyo kami while naglilinis kami, ha. So, ayan. Magsisimula tayo dito sa living room. Di naman to malaki yung apartment namin, pero medyo malaki din. <laughs> Malaking linisin din. Ayan. Kung may mga kapitbahay kami na gusto ng, anong tawag dyan, love? Yung pang-exercise to give away yan. Ibibigay ko na yan kasi hindi namin ginagamit. So, kung malapit lang sa Pilipinas, ano, bibigay ko yan. Ayoko na yan. Di ko siya ginagamit actually, guys, kasi pagka-uwi <laughs> from work, pagod na. So, wala nang time na mag-exercise pa. Para naman magkaroon ako ng extra space. Tsaka iyang yung mga flowers ko, oh. Hindi flowers, mga tanim pala. Sad sila, guys. <laughs> Ewan ko ba kung bakit nalalanta eh. Palagi ko namang dinidiligan. Siguro kasi walang masyadong sun. Kasi kapag summer or spring, spring and summer, nilalabas ko sila, guys. Pero ngayon, dahil nga malamig sa labas, tingnan nyo naman yung snow.
Kahit yung upuan namin, punong-puno ng snow. So, ayan, hindi namin siya malabas. Ito naman, kailangan na namin itong tanggalin. Nilagay ko siya noong Pasko, hindi talaga siya na-connect sa saksakan. So, hindi talaga nag-ilaw. Oh my God, ano ba to? Anyway, dahil nga sa busy ng life, kaya walang panahon, ano. So, ngayon, itatry naming makapaglinis ng thorough dito sa bahay. Ayan, na-move na namin yung carpet. Tsaka yung couch. Ang bigat! <laughs> Tingnan niyo yung surprise sa loob. Oh my God. May mga gloves. Ang daming laruan. Ano yung iba? M&M's?
Candy.
Mga candy. May mga tsinelas. So, kailangan talaga, it's a good decision na maglinis ngayon, guys. Tingnan nyo kung gaano kadumi. Kasi itong couch namin, ang only bad thing is, hindi siya nakukuha yung, ano ba yun, love? Yun bang, hindi mo siya na makuot bitaw sa ilaw?
Ah, hindi mo maabot pag naglilinis.
Hindi, oo, hindi mo maabot sa silhig, sa broom, sa walis, kasi nga, yung ganito niya, I'm gonna show it to you.
Walis.
Ayan, super low. So, mababang mababa, halos nasa floor na. So, walang clearance na maka insert yung walis. So, kailangan talagang i-move. Ayan yung couch namin, ang laki. <laughs> Parang buong living room namin yung couch. Kasi gusto ni Daddy yung ganyan malaki. So, ayan. Itong couch namin, matagal na to, guys. Magpa 5 years na ito, love, no?
5 years.
Pero ang ganda pa din. Natatanggal itong covers para malabhan. Ayan, may mga dumi na, oh, mga yogurt na natapon ng mga bata. So, IKEA to, guys. Binili namin sa IKEA 5 years ago. Oo, magpa 5 years na siya ngayong July.
Matibay siya, no?
Matibay siya. Hindi nga siya
Hindi siya
anong tawag nun?
nagsag.
Nagsag yung spring niya, as in.
Basta, ma'am.
Yung spring niya, kunin natin yung dustpan. Yung spring ng couch, very durable.
Wala siyang spring.
Ay, wala ba siyang spring? Meron, love.
Meron ba?
Meron sa ilalim. So, basta, it's a good deal. Tingnan niyo.
Pair, oh. Sa...
Yung mga hinahanap nating pair ng mga tsinelas, andyan lang pala sa ilalim ng couch.
Ilaban niya nila kaning Gloves?
Oh, itapon mo na yan.
Bago pa ba?
O ano, labhan ko na lang.
Bago pa na.
Bago pa siya, guys. Na, I don't know kung... Kaya itapon mo na yan, love. Ewan ko kung... O ano, hindi ko na malinis yan eh. Tapon ko na lang siya, guys. So, ayun na. It's a good purchase. Itong couch namin. Kasi maganda. Tapos, malapad pa siya, oh. Malapad. Anyway, ang daming linisin. Dito, lilinisan pa namin yan yung wall. Sabi ko kay Fritz, tatanggalin pa ba namin yung Merry Christmas? Tsaka yan. Sabi niya, baka hindi na daw. <laughs> Para sa Pasko, hindi na namin ilagay ulit. Diyos ko, Lord. Ito, meron din akong malaking plant dyan, oh. So, ayun na. Yee. Imapa namin yan. Tapos, linisan din yung wall. Kasi nga maalikabok. Tapos doon, oh, marami pang alikabok doon sa, dyan, sa may computer. So guys, napagod na yung <laughs> naglinis. Hindi pa kami tapos, oh. Pero wala na yung carpet. Inalis na namin. Ayan. Yarn.
Pinalis yung workbook.
Tapos, bibilhan na lang namin ng bagong carpet. Maghahanap muna kami. For now, ganyan na muna. Yan. Bare lang muna na floor. And si Fritz, nag-aayos siya. Kasi yung couch din namin, may storage dyan sa ilalim. So, itatapon niya yung mga boxes na hindi na ginagamit. Tapos, yun lang. Mag-grocery kami today, this morning. Naglalaba pa ako, guys. So, while naglilinis kami, naglo-load ako ng labahin doon sa washing machine. So, anyway, yun lang ang ganap namin this morning. Naglinis ng bahay. Di pa kami tapos kasi may mga kwarto pa, may pantry pa. But I guess next time, mag-vlog ako na mag-empty kami ng pantry namin. Kasi, nung nag-start kami ng YouTube channel namin, meron kaming, di ba meron tayong video, Dad, na nag-clean up tayo ng pantry?
Oh, yung sa pantry.
Oo, so, cluttered na naman siya ngayon, guys. So, punong-puno na naman, hindi na madaanan. So, Baka next weekend or kung magka-time kami, magdi-declutter kami ng pantry namin. Tapos magva-vlog din ako para makita nyo yung gaano <laughs> kakalat yung pantry namin. So, ayun lang. Thank you so much sa palaging panunood and to our new subscribers. Maraming salamat po sa suporta and God bless everyone. Have a great weekend with your families. Thank you. Bye. Daddy.
Bye!
Bye. Oh, <laughs> bye.
Bye.